Hi mga Mars! Ito Mars, oh, mag-workout si Inday mga Mars. Kasi ang taba-taba ko na Mars eh. Tignan mo, tignan mo, tignan mo, oh, diba? Kaya kayo mga Mars, yung matataba niyan, kailangan na kayo magpapayat ngayon 2024. Kaya ito, mag-workout muna si Inday, ganyan-ganyan, oh, diba? Diba? O kaya kailangan ko mag-workout, pag ganyan-ganyan. Kasi kailangan ko na mag-workout, magpapayat. O kaya mga Mars, workout muna tayo mga Mars. Tignan na ang tataba ko na, oh, diba? Kaya ganyan-ganyan, oh, diba? Oh, diba? Oh. Diba? Kailangan ko na mag-workout kasi alam niyo naman mga Mars, ang taba-taba ko na eh. Wala na sa akin nagkakagustong mga guys. Kaya ito kailangan ko na magpapayat, oh, diba? Oh, diba? Kaya dapat kailangan magpapayat, oh. Ang laki-laki ko na, oh, diba? Kaya kayo mga Mars, kailangan mag-workout pag may time. Kasi baka iiwan kayo ng mga boyfriend nyo o kaya asawa nyo. Kaya ito, kailangan ko mag-workout o pag ganyan-ganyan. A 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7, a 8, a 9, a 100. O, diba? O, diba? O. Kailangan ko na kasi magpapayat kasi ang taba-taba ko na, o, diba? O, o, diba? O. Ganyan-ganyan lang muna. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siyempre, kailangan pagpantay dito naman sa kabila, di ba? O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, siyempre, pampalait ng tiyan. O, 1, 2, 3, 4. O, ganyan lang. Kaya, ay nako, sobra pala makakapagod ng workout. Siyempre, ganyan-ganyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, nako mga Mars. Nakakapagod pala mag-workout. Ay, nako. First time ko nito mag-workout kasi sabi na nagkakagusto sa akin, ang taba-taba ko raw. Eh sabi ko hindi naman ako mataba eh. Di ba? Mga Mars, kaya oh. Ito muna si Inday mag-workout.
Siyempre, kailangan para madami magkagusto sa akin, di ba? 1, 2, 100, o, di ba? Kaya kayo mga Mars, pag may time, mag-workout. Kasi baka mawala yung mga boyfriend nyo, di ba? Ako nga, tignan nyo, tumaba lang ako, lumaki lang ang tiyan ko. Iniwan ako ng boyfriend ko. O, di ba? Kaya kailangan mag-workout, o. Di ba? O. Ay, nako. Kailangan talaga. Ay, nakakapagod. So, ayun guys, mga Mars, mag-workout pag may time. O, di ba? O, 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6. Ha! Hu, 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 hu. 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 So, ayun guys, bye!